Sa lahat ng pangyayari na ngayon nagaganap, kala ko ay madaling magpanggap na hindi mahirap kalimutan ang isang katulad mong napamahal sa akin. Ang nakaraan natin dalawa ngayon nalitulad na lang ng hangin. Ano bang nagawa ko sa'yo? Bakit iniwanan mo kong ganito? Gulong-gulo ang isip ko, hindi ko na alam ang gagawin ko. Ikaw ang dahilan kung bakit ako ngayon ay nangungulila. Lagi kitang iniisip kung ayos ka lang pero di mo ko naaalala. Lahat sinakripisyo ko para lamang sa babaeng mahal ko, pero bakit di mo pa rin pansin lahat ng mga pagpapahalaga ko? Mahal na mahal kita sinta, sana naman ito'y maramdaman. Nandito pa rin ako para sa'yo, handa kang alagaan. Ayokong balang araw makikita ko kayo na magkasama. Sigurado masasaktan ako at biglang mawawalan ng gana na mabuhay sa mundo. Ikaw lang ang kailangan ko. Naghahangad pa si berdugo na ako'y babalikan mo. Mahal ko, mahal ko.
Bakit iniwan mo ko? Ano ba ang nagawa ko? Binigay naman lahat para mahalin ang tulad ko. Simula nang nawala ka, nawalan ako ng gana mabuhay sa mundo dahil sa piling ko'y wala ka na.
Sana'y bumalik ka na aking sinta, o pwede ba? Hindi ko na makaya pa ang sakit na nadarama. Simula nang ikaw ay mawala, lagi na lamang akong tulala. Di mapaliwanag ang nadarama, parang gusto ko na lang lagi na magwala. Akala mo ba ikaw lang nasaktan nung tayong dalawa ay nagkahiwalay? Di mo lang alam, masakit sa akin pag magkahawak kayo ng kamay. Hindi ko na kaya lahat ng ito, parang gusto ko na nga bumigay. Sana naman wag mo gawin sa akin ito dahil aking ikakamatay. O aking mahal, bumalik ka na sa akin dahil hindi ko to kakayanin. Sana naman bumalik ka na sa akin, yan ang lagi kong dalangin. Sana pagbigyan ng aking hiling na bumalik ka na sa aking piling. Pag nakikita ko kayo, mata ko gusto ko lagyan ng piring. Ako ay sasaya kapag bumalik ka na sa akin, pagkat ang isang babaeng katulad mo di ko kayang limutin. Sana'y bumalik ka na at ika'y muling maangkin. Tatanggapin kita basta ako'y iyong siseryosohin.
Bakit iniwan mo ko? Ano ba ang nagawa ko? Binigay naman lahat para mahalin ang tulad ko. Simula nang nawala ka, nawalan ako ng gana mabuhay sa mundo dahil sa piling ko'y wala ka na.
Mahal kita, pero ako ay iniwanan.
Di ko alam ang dahilan bakit ako'y nilisan ng babaeng tulad mo. Sana ako ay balikan, di na ako umaasa na ako ay halikan. Pagkat meron ka ng iba na sa akin ay tututol, mahal pa rin kita, sana ito ay wag maputol. Ngayon ako ay nagsisisi at ako'y pinalitan. Mahal pa rin kita, sana ako ay balikan. Ang pangalan ko na Rapsy ang nagmahal sa iyo. Kinalimutan mo lalaki na nagmamahal sa'yo. Pagkat mahal pa nga kita at wala nang ang iba. Sana ako ay balikan ng mabait at maganda. Sana tandaan mo lagi ang ngalan kong Rapsy One. Mamahalin ka ng todo at hindi to nang iiwan. Matatapos na ang akin ang huling talata. Sana maging kayo ulit, magdarasal ako sa bathala.
Na bumalik ka, na bumalik ka, na bumalik ka.
Bakit iniwan mo ko? Ano ba ang nagawa ko? Binigay naman lahat para mahalin ang tulad ko. Simula nang nawala ka, nawalan ako ng gana mabuhay sa mundo dahil sa piling ko'y wala ka na.
Nadaramay puot at galit nang ako'y iniwan mo. Paano ko mababalik pag-ibig na inalay ko? Kung sa puso mo ibang lalaki na nagmamay-ari at hindi ka na sa akin, kailanman di maaari na magkabalikan tayo dahil ayaw mo na sa akin. At kahit anong gawin ko di kita kaya limutin, dahil naging bahagi ka ng buhay kong ito. Labis na nga akong nasaktan at ako pa'y litong-lito. Ano pa ba ang dapat kong gawin para lang mahalin? Pipilitin ko pa rin na ikaw ay mapasa akin. Kahit magmukhang tanga sa kahahabol sa iyo, lahat ay gagawin pag-ibig ko, ipaglalaban ko. Mahal kita, mahal mo siya, ako na magpaparaya. Sige sa kanya ka na at ika'y pauubaya. Sana wag ka magsisisi sa lahat ng desisyon. Tandaan mo na mahal pa rin kita hanggang ngayon. Bigyan mo pa ako ng pagkakataon.
Bakit iniwan mo ko? Ano ba ang nagawa ko? Binigay naman lahat para mahalin ang tulad ko. Simula nang nawala ka, nawalan ako ng gana mabuhay sa mundo dahil sa piling ko'y wala ka na.
Escriba Pamilya.